Assalamualaikum at magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga kabalbas. Kumusta? Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright! <laughs> At sa mga OFW around the globe, kumusta rin po kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright! <laughs> And for tonight video mga kabalbas, <laughs> siyempre gabi na dito, ay bumalik agad kami dito sa Half Million Coffee Shop dahil sa sobrang sarap na parang ikaw lang ba? <laughs> Kaya hindi na kami nagpalangay-langay pa ay sumugod agad kami at pumunta agad kami sa Sulaiman Street dito sa Jeddah at doon matatagpuan ang Half Million Coffee Shop. At this time ay meron na kaming kasama, yung katrabaho ni Mrs. at kanyang kapatid at ang kanyang asawa na si Husham. Dahil second time na nga namin pumunta ni Mrs., ngunit nung unang kami pumunta dito ay hindi kami tumambay dito at kami ay bumili lamang at nag-take out na kami. At pagdating nga namin dito ay sobrang daming tao at napakahaba ng pila. At hindi na nga kami nagpalangay-langay pa at nag-order na rin kami ng kape dahil sobrang takam na rin namin sa kape. At napakasarap nga ng kape nila na parang ikaw lang ay gusto na talaga namin humigop ng kape na mainit. <laughs> At sinamahan na rin namin umorder ng hot chocolate dahil napakasarap din ng hot chocolate nila dito. At bukod pa dito ay may libre silang kape kapag bumili ka ng kanilang baso na naghalagang 24 riyals lamang. At sa puntong ito nga ay nakakuha na kami ng order at umakyat na agad kami sa taas dahil doon namin balak tumambay dahil napakaganda ng kanilang ambience doon sa taas. At nakakuha nga agad si Bro Husham ng pwesto at hala, nakaupo na agad siya. <laughs> At napakaganda nga ng area dahil bukod sa malamig ang aircon ay napaka-refreshing pa at tila ba makakalimutan mo ang problema mo kapag ikay nandito. At di na ako nagpaligoy-ligo at ako ay umupo na rin na para bang isang prinsipe lamang. At yung nasa likuran ko nga ay mismong pangalan ng coffee shop nila. At pagkalipas nga ng 10 minuto ay dumating na yung aming order na dala nila ni Mrs. At tila ba parang ayaw na nilang uminom at nagkikwentuhan pa muna.
أيوه، السلام عليكم. مرة بارد.
At pati nga ako ay nadamay na rin at hindi na rin uminom agad at nagpalaway na lang kami ni Mrs. <laughs> At kalaunan nga ay uminom na rin kami ng kape dahil naramdaman na namin yung lamig ng kanilang aircon dito. Kaya hindi ka magtaka, mapakape ka talaga dahil sa sobrang lamig nga ng aircon nila dito at bukod pa doon ay napaka-refreshing nga ng lugar na tila ba makakalimutan mo pati pangalan ng asawa mo. <laughs> At yan pala siyang na bukod sa maganda ay mabait pa.
At dalaga pa yan kaya wag mong lukuhin at baka masumbag pa kita. At sa puntong ito nga ay nag-enjoy na kami sa paghigop ng kape na aming binili. At sa puntong ito ay pinapipili pa ako ni Mrs. kung anong kulay ng baso ang gusto ko na parehas lang naman kape yan eh. <laughs> As you can see mga kabalbas ay nagkaroon ako ng pagkakataon para kumuha ng video sa baba at nakita nyo naman napakarami pang tao pumipila at bumibili ng kape dito. At pati na rin sa taas ay kinunan ko na rin ng video sa kabilang area na nandoon yung maraming Pilipino at marami din palang Pilipino na mahilig magkape dito sa Jeddah. <laughs> At nagkaroon din ako ng pagkakataon ng mag-video sa taas sa harap ng kalsada dahil napakaganda ng pwesto nila dito na malapit sa kalsada at kitang-kita mo ang mga sasakyan ng mga dumadaan. Ngunit huwag ka lang tumalon kapag may problema ka at pumunta ka dito. <laughs> At baka masagasaan ka pa. At hanggang dito na lang po yung aking vlog sa gabing ito at naway nagustuhan mo at natuwa ka sa video ko, paki-like mo at share ng aking video para mas marami pang makapanood nito. At paki-follow nyo po ako sa aking Facebook page at paki-subscribe na rin po ako sa aking YouTube channel. At see you po sa next vlog ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayo ng mahabang panahon sa tulong ng ating Panginoon na si Allah. Allah bless us po. Masalam.